Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello mga ka-Runcav!
Panibagong araw, panibagong
Vlog!
Guys, ngayon part three na na
Hot Seat Challenge!
Kung naalala nyo guys, nung last vlog is tinanong kami ng mga boys.
Kaya syempre guys, hindi kami papayag na hindi ulit kami magtatanong sa boys. Kaya naman nag-prepare kami ng mga questions para sa kanila.
Yeah!
At syempre guys, remind ko lang kayo, pag manonood kayo ng Runcav, huwag niyo skip ang ads para happy-happy lang!
Syempre, stay tuned sa mga gagawin namin challenges and content sa YouTube channel na Runcav.
Ayun!
So guys, ano pang inaantay natin? Simulan na natin ang part three ng
Hot Seat Challenge!
At ang una naman nating isasalang ay ang Janeska, na si John Michael and si Cheska. Okay guys, simulan na natin. Let's go!
O J M, ready ka na ba?
Ready ready na!
O, ito yung una kong tanong sa'yo. Two weeks nang hindi natin nakakasama ang mga candy sa vlog at two weeks na lang babalik na sila. Paano kung kasabay ng pagbabalik nila ay may paparating na din na candy sa atin?
O kung gano'n, edi hi vlog! Welcome to my guys! De, eme lang! Pero syempre kung magkakaroon tayo ng candy na paparating, eh bakit hindi natin tanggapin? Welcome, di ba? Pero kasi yung candy na yan, challenge lang sa atin yan kasi alam mo naman yung pinagdaanan natin, mga pagsubok, hirap. Para na tayong gera, dikit na tayo sobra, so hindi tayo mapag... Malabong pag mapaghiwalay tayo ng candy na yan. Challenge lang para sa atin yan.
Hmm, siguraduhin mo lang ah.
So, ito pangalawang tanong. Paano kung Candy Boys naman ang makakollab natin? Ano ang mararamdaman mo?
Para sa akin, mararamdaman ko ay parang sa Candy Girls lang na yun, guguluhin nila tayo, tas mararam, syempre mararamdaman ko dun, bakit kailangan pa ng ganito? Ba't kailangan pa ng Candy Boys? Eh, una sa lahat, ayos tayo, di ba? Wala tayong problema. Pero kung sakali magkaroon ng Candy Boys, ay, wala yan, di naman yan tatagos.
So, nandito ako para ipakita sa inyo, pailabas ulit ang ngiti ni Cheska dahil gusto ko iparamdam sa kanya ang totoong love, care, and respect.
Hmm, tignan na lang natin. Ah, ito, last na tanong ko sa'yo. Paano kung bigyan ako ng gift at flowers nung Candy Boy na papasok sa love team natin? Anong mararamdaman mo?
Ah, uh, siguro magiging masaya na medyo maiinis kasi syempre kung magbibigay siya ng regalo sa'yo, syempre thankful din ako doon. Pero ang masasabi ko lang, I'm the best among the rest. So yun na lang, ano, pagalingan na lang kami and alam ko naman din na may marami na ako napatunayan sa'yo kung regalo, kahit ano pa man yan, five language, five love languages to boy. Hindi mo mahanap sa iba to. Kay John Michael Patricio Andres lang to.
Talaga lang, ha?
<laughs> O, teka lang. Meron akong pahabol na tanong sa'yo.
Mm.
Hinahamon kayo ng Candy Girls para sa debate challenge ulit. Ang tanong ko sa'yo, Cheska, kakasa ka ba?
Um, di kasi ako nakasama nung unang debate challenge nila eh. Pero ngayon, sino ba kinakatakutan ko? Siyempre, papalagan ko yan.
O guys, narinig nyo yun ha. Kakasa yung baby. Ay, hindi, abangan nyo yan kasi magiging exciting yan.
Okay guys, kumasa si Cheska sa hamon ng mga Candy Girls. So abangan natin yan ha. So bago yan, panoorin muna natin ang challenge ng Hayla na si Hailey and Ella.
O ano, Hailey, ready ka na ba?
Ready ready na.
Unang tanong, two weeks nang hindi natin nakakasama
Mga Candy Girls sa vlog.
At two weeks na lang, babalik na sila. Paano na naman kaya ang setup natin nito?
As usual, ganun pa din. Alam kong layuan ko sila eh, sila lumalapit sa akin. Pero ngayon lalayo na ako kasi lately na-realize ko na na-hurt ka and I'm sorry for that, Ella. Pero this time, I'll make sure na ano, na hindi ka na magseselos sa kanila.
Lalayo ka? Tignan natin ah. O, pangalawang tanong ko sa'yo, dapat masagot mo to ng ayos ha.
Parang,
Paano kung ang mga Candy Boys naman ang makakolab namin? Ano kayang mararamdaman mo?
Sa totoo lang ah, naiinis ako kasi narealize ko nga siguro na na-hurt ka nga. Pero natatakot lang din kasi ako na baka magustuhan mo sila, ganun. Mahirap lang din.
Hindi naman malabong makuha ko si Ella sa taong di naman marunong makontento sa isa.
Baka nga, baka ibalik ko sa'yo kung ano yung ginagawa mo sa akin. Panghuling tanong sa'yo, Hailey. Paano kung bigyan ako ng gift at flowers ng mga Candy Boys? Anong gagawin mo?
E di tanggapin mo. Bigyan ka man nila ng gift, flowers, anything. Tanggapin mo. Bigay nila sa'yo eh. Pero tingnan na lang natin kung kaya nilang tapatan o tumbasan yung binigay ko sa'yo.
Wow, talaga lang.
Okay, Ella, ako naman may tanong sa'yo ah.
Oh, sige nga, ano yun?
Hinahamon ka ng Candy Girls sa another round ng debate challenge. Kakasa ka ba?
At syempre, hindi ko nasasayangin ang chance makabawi. Lalo na sa'yo, Ella, kaya mag-ready ka na sa next challenge, ha?
Wala akong laban na inuurungan. Ine-expect ko na to. Kaya inaantay na kita, Bella. Handa na ako sa pagbabalik mo.
Oh, kitang-kita nyo guys, palaban na palaban si Ella. Kaya abangan nyo.
O Bella, hindi ka daw urungan ni Ella. Isa yan sa mga aabangan natin guys. At ang susunod naman nating isasalang ay ang hindi magpapakabog na Chelsea, na si Angel and Cassie.
Ah, ito kasi, handa ka na ba sa mga itatanong ko sa'yo?
Handa na.
Hmm, sige, simulan na natin. Two weeks nang hindi natin nakakasama ang mga Candy Girls sa vlog at two weeks na rin, babalik na rin sila dito sa vlog. Paano naman kaya ang setup natin ito?
Uh, siguro yung setup natin dito is tatlo ulit tayo sa isang frame. Tsaka eksena na naman ang tawag doon. Tsaka okay lang yun kasi two weeks na kami hindi nagkikita ni Chloe, no? Miss na miss ko na rin kaya siya.
Ay wow, miss na miss. Talaga sinasabi mo yan sa harap ko ah. Oh, ito pangalawang tanong. Paano kung mga Candy Boys naman ang mga collab natin? Ano kaya mararamdaman mo?
Siyempre, parehas lang tayo ng mararamdaman nung nagkaroon ng Candy Girls. Makakaramdam rin kami ng tampo sa inyo. Tsaka mananahimik rin kami. Pero goods lang yun. Nandiyan naman si Chloe para sa akin.
Tsaka kawawa naman si Angel, parang hindi naman pinapahalagaan ni Cassie.
Sige, sabi mo. Okay, ito pangatlo. Paano kung bigyan ako ng gift at flowers ng mga Candy Boys? Ano naman gagawin mo?
Bibigyan ka nila regalo. Siyempre, hindi pwede sa akin yun. Kung tatanggapin mo yun, sige, kukunin ko, tapos ibabalik ko sa kanila.
Daya mo naman kapag ikaw, pwede ka tumanggap, tapos kapag ako, hindi.
Bakit? Siyempre, sa akin na yung tatanggapin mo yung mga bigay ko.
Hindi, ang daya mo kapag kay Chloe tinatanggap mo.
Favorite color mo yan, katulad ng sabi mo sa akin.
Ano nga, anong galing. Ay, thank you dito ah.
Sige kasi, try mo, suotin mo.
Ang ganda.
Tapos kapag sa akin may magbibigay, hindi pwede. Ano yun?
O basta ibabalik ko sa kanila yon. O teka, bago matapos to, may tatanong ako sa'yo. Hinahamon kaya ng Candy Girls ng another debate challenge. Kakasa ka ba?
Siguro expected ko na rin na hahamunin ulit kami ng Candy Girls kasi nga natalo sila nung nakaraang challenge.
Siyempre naman, handang-handa na. Lalo ako, kailangan kong bumawi kay Angel para siyempre mabalik yung Closey.
Ngayon, syempre, magiging palaban ulit ako at gagawin ko ulit yung best ko para manalo kami. Hindi ko na ibibigay yung bola. Syempre, paglalaban ko pa rin yung O Gs.
Ayan ang maganda nating aabangan. Kaya galingan mo, Chloe. Syempre, pati ikaw, Jel.
Grabe naman yan kasi, Chloe pa rin. Anyway, panoorin muna natin ang challenge ng bigating Brianna na si Brion and Yana.
O, ready ka na ba, Brion?
Ready ready na, syempre.
Okay, unang tanong. Two weeks nang hindi natin nakakasama ang mga candy sa vlog at two weeks na lang babalik na sila. Paano naman kaya ang setup natin ito?
At syempre, tayo pa rin magpapakilig sa mga tao. Siguro, pagbalik siguro nila, siguraduhin ko sa'yo na sa'yo pa rin attention ko. Para di ka na rin ma-feel bad at syempre, iniingatan ko rin tiwala mo sa akin.
Oh, shala. Okay, pangalawang tanong. Paano kung mga Candy Boys naman ang mga collab natin? Ano kaya mararamdaman mo?
Syempre, depende. Di ko alam kung same affection sa akin ang ibibigay mo sa kanya. Oo, aminin ko na ma-hurt ako, pero wala akong magagawa eh.
Ang kaya ko pong gawin ay ipapakita ko kay Yana na mas better ko kay Brion.
Tsaka kilala naman kita na hindi mo hayaan na ma-feel bad ako na katulad ng ginagawa kasi na hindi kita hinahayaan ma-feel bad din.
Hmm, sabagay. Okay, pangatlong tanong. Paano kung bigyan ako ng gift at flowers ng mga Candy Boys? Ano ang gagawin mo?
Siyempre, malulungkot ako. Kaya ko rin naman magbigay ng mga chocolates or flowers na yan eh. Um, nasa sayo na lang yan kung tatanggapin mo or hindi. Tsaka, kaya mo ba ako makita na habang binibigyan ka nalulungkot ako?
Siyempre kung paano mo pinapahalagan yung feelings ko nung may Candy Girls pa, di ko rin nahayaan na ma-feel bad ka dahil sa mga Candy Boys.
Wow, Yana, thank you ah. Pero may extra akong tanong sa'yo. Hinahamon ka raw ng Candy Girls sa another round ng debate challenge. Ano, kakasa ka ba?
Kaya Yana, hintayin mo ako magbalik. I'm sure na papanalo ko to at tatalunin kita.
Siyempre kung nanalo kami ng last round, papatinag pa ba kami sa second round? Tsaka, sige lang Candy Girls, hamunin nyo lang kami. Di kami aatras sa inyo.
Ah, narinig niyo mga Candy Girls. Tignan na lang natin yan.
So ayun guys, grabe naman talagang pagka-sweet ng Brianna, no? Talagang hindi magpapatinag. At ang susunod naman nating isasalang guys ay ang pangmalakasang Milmi na si Miles and Mitch.
Hi guys! So magsisimula na akong tanungin si Miles. Ready ka na ba?
Yes, ready na ako.
Okay, unang tanong. Two weeks na nating hindi nakakasama ang mga candy sa vlog. And two weeks na lang, babalik na sila. Paano naman kaya ang setup natin ito?
Feel ko same as usual pa rin yung setup natin. Kung ano yung unang ginawa nila since nung pumasok sila dito, ganun at ganun pa rin yung gagawin nila. Kasi kaya nga silang tinawag na Candy Girls para guluhin yung mga original love team at magkaroon ng mga issue or mga eksena sa vlogs natin.
Hmm, ganda ng sagot mo ah. <laughs> Okay. Okay, pangalawang tanong. Paano kung mga Candy Boys naman ang mga collab natin? Ano kaya ang mararamdaman mo?
Siyempre kung paano ka magtampo nung nakakasama ko yung Candy Girls, ganun na ganun din.
Pareho pala tayo, feel ko magkakasunod tayo. Hindi kayo na.
Kasi siyempre, first time namin makakanasan ko ano yung nakakanasan niya before eh. And alam ko na nakakalungkot siya. Tulad ng ginagawa ko sa'yo dati, Mitch, alam ko naman na hindi mo ko hahayaang maging malungkot. Kasi kilala naman kita eh. Ayaw mo naman din ako nakikita malungkot, na wala sa mood, and ayaw mo din na nasasaktan yung, nakakam- yung pakiramdam ko. Ayan.
Ayan. Pangatlong tanong, paano kung bigyan ako ng gift at flowers ng mga Candy Boys? Anong gagawin mo?
Para sa akin, okay lang naman na magbigay sa'yo ng gift sa'yo. As long as iba pa rin yung reaction mo pag ako yung nagbibigay ng regalo sa'yo.
Oo naman. Oh my God!
Kasi baka mamaya, kung paano ka maging masaya sa akin, masaya ka na rin sa kanila eh. Ayoko nun!
Pareho lang!
Ayoko nun! Ano eh, di para mong binigay yung sarili ko nun sa iba, no?
Okay, okay, okay.
Ay. Okay, Mitch, pero syempre hindi pwedeng wala akong pahabol na question sa'yo.
Oh, ano yun?
Ready ka na ba?
Oh, ready na.
Naghahamon daw kasi yung Candy Girls versus O G Girls ng part two ng Debate Challenge. Ang tanong, kakasa ka ba?
Kaya Mitch, mag-ready ka na kasi this time, ipapakita ko na yung best ko para manalo na kami sa mga challenges na ibibigay sa amin ng mga candies.
Oo naman. Kung yung una nga, wala ka pa, wala pa yung Milmi. And ikaw yung nakasalalay para manalo kami. Pero hindi ko inatrasan. Ano pa kaya ngayon na nasa akin ka na? Balik na ulit yung love team natin. Siyempre hindi ako aatras. Tsaka alam mo naman, kami mga O Gs, tayo, sinubok na tayo ng panahon eh. Kaya yung mga hamon nilang ganyan, wala na sa atin yan. Kayang-kaya namin lagpasan yan.
Manila lang, no? Mm. Grabe yun, no? Candy Girls, narinig niyo ba yung sagot ng love?
Narinig nyo yun?
Ay, ng Ano kasama ko dito. Matakot na kayo. Huwag niyo na subukan. Kaya naman yun, dito nagtatapos ang Hot Seat Challenge sa akin ni Mitch. Grabe guys, talaga napasaba kami sa mga hot seat question ng girls. Nahirapan talaga tayo dun eh, no?
Ella, grabe yung mga tanong mo ah. Tinamaan ako dun. Uy!
Uy! Tinamaan ka kaagad dun, mas madami ka pang aabangan na tanong galing sa akin.
Uy!
At alam mo, Cheska, ikaw rin eh, no? Grabe yung mga tanong mo sa akin, parang personal na. Uy! Personalan?
Personal. Ay, ramdam mo rin pala. Wala pa nga yun eh. Abangan mo sa susunod. Mas personal na yung mga tanong.
Uy!
Tama na yan, guys. Siyempre, bago matapos ang vlog, huwag natin kakalimutan sabihin na...
Bawal ang sad!
Bawal ang nega!
Dapat good vibes lang! Para tuloy-tuloy ang good vibes, hindi nyo kakalimutan i-click ang subscribe button at hit nyo na rin notification bell <laughs> para updated kayo sa vlogs ng RunCab. Hanggang sa muli, guys! Bye!